Nga pala guys, ah, dito na yung namili na kami ng mga materyales na gagamitin namin dun sa electrical, dun sa project ko. Lahat ng mga electrical binili na namin. So ngayon guys, ang inabot nito, inabot to ng twenty-five thousand. So hindi pa to lahat. Ah, ang estimate ko nito guys, abot nito ng thirty-five thousand dahil wala pa kami mga pin light, ah, yung up and down na panglabas, pang wall. So i-update ko kayo guys kung magkano ang aabutin lahat ng ano to, magiging gastos nung sa electrical na sa taas tatlong kwarto, saka yung sala, C R, lahat po ng ano mga kung magkano nga abutin. So okay, right, abangan natin at i-update ko kayo guys. Okay.
Di, di ba?
Oo.
Kami discount ka pa pag pag, pag sinakyan mo.
Yung, di ba dyan one thousand, yung up and down one thousand one hundred, doon seven hundred lang.
Oo.
Oo, seven hundred lang doon.
Ay, pucha, oh, yan na lang doon ah.
One two rate.
Oo.
One buy one get one doon ah.
<laughs>
Dito kasi branded, ganun, ganun, ganun dito. Ganun, ganun.
Priority, priority.
Oo, kasi ano ka eh, senior eh.
Senior eh.
Oh.
Ay, yung ano, saan dalawa?
So yun guys, uh, mga pinamili namin, wire, mga outlet para sa electrical. So talaga mapapalaban na ito guys. Yung bagong ano nito, main breaker.
Maski si Andre,
Saka ito na guys, ang gamit namin, latest na.
At least makagalaw ka na, kuya. Ito, try mo to, try mo to.
Ah.
Yun, oh, talaga. Oo, mahirap, mahirap pag gano'n eh. Oo, hindi ka, hindi ka talaga makagalaw.
May mga minimal-minimal, binabunuhan ko lang.
Oo, dalawa. Pero mas na, mas nauna ko. Oh, yeah? Eh, siyempre, yung, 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 asa, yung tito ko naman, gusto manood ng T V.
So yan guys, uh, junction box, utility box, saka breaker.
Da- dalawa, dalawang buwan rin namin yun hanggang nakarenta na kami ng bahay. Pero walang gamit. Kaya rin, kumakain, kumakain rin kami sa floor. Pero may bahay na, pero may narenta na kami.
Oo. Ah, yung ano yung ano,
Oo.
Mga outlet, kulay green na yung ginamit namin para medyo maganda tingnan.
Ubusin talaga kami. Parang, parang nga kaming homeless dati na magkakapatid eh. Kasi ako, ako kuya ko, tapos nanay ko lahat ng trabaho eh.
So, so yun talaga ginagamit namin.
Caregiver pa ng mga kapatid ko eh.
Saka three M, saka pang outdoor.
Ah, sa, oo. Sa San Francisco, ten. Oo, nakatin na ako. Basta po. Oo, tapos.
Yung sa ano, ma'am, magkano inabot na yung ano, electrical lang?
Wala pa sir, hindi pa tapos sir.
Ah, yung electrical lang, tatanong ko lang kung magkano naabot.
twenty-five four thirty-five.
Magkano? Ah, twenty-five thousand four hundred. Oh, sige.
Yan muna, be. Wala yan.
Oh, magkakasama naman yan.